Ito yung na-recover namin. Oh! Ay, lawas na ni.
So, kaya gitbit.
Pero, pero, oh.
Ha? Saan? Saan?
Sabi ng dugo.
Ha?
Ah, dugo.
Ano ito? Mayroong dala ng isang parang naka-uniform ng doktor mga tol. Dinala ni Johnny. Sino ba natin?
Ah.
Organ? Ano gamay? Ano gamay? Kita, kita. Eh, sa aton, basig makonta.
Oh.
Ka. Ha? Sa ano eh?
Apa isa, oh. Oh.
Gawa ni mo eh.
Oh. So, mga kadol, no?
Kinsa ka na?
Ano ko sana?
Ah, halaman ng mga tol.
Ito pakita na niya ang ano ni. Pero man ikuan ko murag organ sa tao ba? Ang lawas ani, asa pa lagi dala. Ito gikan no, sa no, sidar kiri ba palibot ba delikado ning area diri. Kabalo ko sa nito ba?
Uh, ma-aware yung mga taga Isla Budos dito. Yung mga nakapasok dito dito, marami sila dito.
Nga siguro lang pangwarta diri siguro ba?
Ha?
Nga siguro lang pangwarta diri siguro. Ang kanilang racket diri ba?
So napadpad kami dito mga tol sa isang isla mga tol na uh, sobrang uh, creepy talaga yung mga location dito mga tol. May mga bahay, walang mga tao. So mga naka-uniform na nasukuta natin. Ha?
Hindi nila. Hindi lang pwede mga tol. Hindi yan pwede tol. Kung ganyan yung ginawa nila sa mga organ selling nila, dapat malinis talaga yung trabaho nila. Bakit nilagay nila sa silupin? Hindi yan pwede tol ba?
Tapos nila
Kawawa lang yung mga tao tol. Pinapatay nila, binibenta nila yung organ, akala nila masasave pa. Yan yan.
wala naman na. Wala naman may pagkaproseso ba mo di man mga doktor siguro mga kuan ba mga
Hindi, mga fake nga na doktor sila. Hindi pwede yan. Oh, yan oh, nangangamoy na oh. Hindi pwede yan talaga.
tanawa, napay mananap mo tawa.
Mga tol, comment kayo mga tol.
Oh, tingnan mo. Ayan oh.
Kung yan ang proseso sa organ selling nila, hindi yan pwede mga tol. Wala na yan, wala na silbi yan. Kawawa na yung katawan yan.
Luoy ra gid ang tagian ni ba. Ang gikuha nila ani. Mamiga pa di miga pa na mapuslan gyapon nila na. Kailangan ibaligya, i-transplant.
Wala na, hindi, wala na. Di, ang, ang proseso talaga tol, kasi may kaibigan akong doktor.
Wala. Pagkuha na largo na siya butang
Kasi yung mga, di ba may, may, may pinsan tayo na binibinta nila yung kidney nila.
yung kidney.
Oh, ilan yung binabayad?
Actual. Oh, pag oh, binabayad pag pagtanggal, lipat agad.
two hundred thousand yung binabayad. Pero yung yung process andun sa ano, may parang laboratory sila.
Hospital.
Pero kung yan yung ginagawa nila, parang abuso na ang ginawa nila. Wala yan, patay na yan, hindi na pwede. Tama ba ako mga tol? Ano, comment kayo sa baba mga tol. Ito yung mga ginagawa nila. Yan o. Bago-bago pa. So yung mga tao dito mga tol, ito talaga yung business nila. Kasi may mga pinsan din kami mga tol.
Nagbibinta ng ganyan, mga organ, kidney.
Binta nila yung kidney nila kasi oo, doon sila nanirahan sa uh, sa tabi ng dagat.
So, dahil sa kahirapan, walang
Halos talaga yung mga tao doon mga tol, binibinta nila yung kidney nila. Pero doon sa hospital talaga yung process.
<clears throat> yung process.
Oo. Totoo yan tol.
Kasi sa pag
Ito hindi yan. Mga story yan. Pero sa ganito na nawala ang mga nadamay pa yung mga
dito wala. Mga inosente ba?
inosenteng tao mga tol. Ginagawa na namin. Doon pag makita nila si Jojo, binibigay nila yan.
Ito mga kaidol, no? Yung nakita namin dito, no?
Ano yan?
May dalawang bangkay ng uh, organ ng tao.
Patay ang tao na bigyan yan.
So hindi ako kabisado kung anong klaseng organ to. At, at least ang nakita namin. So ganito yung ano niyo.
So, maling process mga tol. Dapat itong mga taong to, bigyan natin ng leksyon to, dapat malaman to sa mga ano, pulisan, mga militar sa lugar na ano itong lugar na to dito, Isla Burias. So, ano namin sa inyo mga tol, kung makalabas ba kami dito mga tol, marami kami mga tao na matulungan.
Yan, tingnan niyo.
Kasi uubusin talaga namin sila. Pag makuha ko lang yung kapatid ko mga tol, hindi kami magtagal dito. Aalis at aalis kami dito mga tol. Pangako ko lang sa inyo mga tol. Kaya ako nag-uwi mga tol ng mayabang mga kasi abuso na nila mga
Yan, tingnan mo siyo. Tingnan mo siyo. Oh.
yung process nila, nilagay lang sa silupin. Hindi yan pwede.
So napadpad kami dito sa uh, bundok na to. Sa isla na to. Tapos buhay na sana ma
Kaya si, ito magtagal. Anong gawin natin dito? Ilibing na natin to. Hindi natin pwede.
ano tol?
Hindi na natin ano.
Bilang isang uh, respeto tol, bilang isang respeto sa eh, ano na to?
May-ari. Sabagay lang.
Ilubong na to tol. Ilubong na.
So, pasensya ka na ha. Kasi wala kaming nagawa. Bilang respeto lang sa inyo.
Ilubong na to mo.
Kung sino mang may-ari nito, alam namin na wala na. Ang may-ari nito wala nang buhay.
Ilubong tol, ipagkopi na tol. Ilubong. Hindi naman tayo ng ano. Kasi may legal kasi mga tol na may legal kasi na nagbibenta sila ng kidney nila. Hindi natin yan ma hindi natin yan sila mapili. Kasi yun yung gusto nila. Buhay man lang yung tao na kahit saan yung gusto nila. Pero sa ganitong process mga tol, ito talaga yung magagalit ko talaga mga tol.
<coughs>
Inabuso nila yung mga kabataan na nag-aaral. Kinulong nila. Ano na to daw? So, ilibing lang namin ito mga tol. Uh, sa atin ng ma-aware ang taga S W S dito. Wala pang tao na na ano namin dito mga tol. Wala pang tao na nakita namin dito na nakausap namin dito sa S W S.
Ayun mga kaidol, uh, ilibing na lang namin to yung nakita namin.
So, ayan.
Kasi hindi namin alam kung anong gagawin dito. So ang may-ari nito talaga wala na. Alam namin napatay na. So ilibing na lang namin bilang respeto.
Sana makita natin yung bangkay niya. Sana makita natin. Uh, alam mo tol, ano yung kinakatakutan ko tol? Baka makita si Alpha Charles mga tol na pabalik dito kung baka ganun yung mangyari ba?
Yun, patay na bata agaw.
Ha?
Patay yung tablang po anak.
Hindi, ano lang, baka, baka mangyari ba?
So yun mga kaidol, nilibing namin yung nakita namin. So tuloy-tuloy tayo.
Ha? Tuloy tayo tol, para maabutan si forty-four ba? Alam ko nanghina na yun.
Oh, nandito lang sa paligid. Sana
Ay, kira tol. Hilak mo kang kung ako awag lawas nimo nga. Hilak ka.
nasusukon ho na ba di ba kani ka forty-four ning organo?
Munay akong mga tol. Pero
Unta dili unta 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 no huna na to bata ba no? Sus. Tara.
Balik tag-agi dito sa kwan, dito sa tulay, tabok tagbalik.
Tol?
Dito sa kwan, tung tulay.
Ano ba?
Agi tagbalik sa tulay. Kamu lang magianan ni.
Wala natin yung ano kanina, tol. Ha? Gamit natin yun.
Isti, isti. Tro, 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 tro.
Tol?
Ano pili gawas, tro, tro, tro. Tro, tro, tro. Tro, tro, tro. Tro, tro, tro. Satang. Ano pili padulong na, tro, tro.
Ano na niya? Bakit na dito? Daghan sila dito.
Daghan sila diri ba?
Ha?
Daghan na sila diri. Nakasulod sa area diri nga delikado ba? Tura sa bang otro.
Tingnan ko na. Tol.
Tura, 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 tura.
Nandito yung kinuha natin, tol.
Oh.
Yung kanina. Pero bakit?
Yan.
Bakit yung sinasabi na marami kaya dito?
Daghan na sila diri ba? Daghan na sila diri ba? Daghan na sila diri. Mita kay layo pa kay siya.
Marami na ito mga tol kasi ano ito. Hinubad natin ito mga tol. Pero bakit?
Tura, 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 tura.
Gamit din natin ito, tol.
Ato yung mahimo niya ato nang kuanon. Bigyan na to na.
Galawin natin.
Ato nang kamangon.
Bangon ha.
Kamangon na to na. Gapangin natin.
Gamitin natin ito.
Oh.
Magpanggap tayo na ganyan.
Kasi pa natin makuha natin yan. Pero di tamagin di, di tamagin yung tulay. Tawag ta. Kaya makita ta.
Kasi, wala ka man. Tara.
Dito, dito. Sino? Kinuha namin yung mga damit na puti nila. S S G. Three, three.